Barako 2 2019 model, ang problema nito, mahirap daw paandarin. So kapag ka ganun mga boss, ginagawa natin, check muna natin yung valve clearance kung okay naman itong karburador. So nakita natin do sa karburador, nai-adjust na pala ito, naipagawa na pala ito sa iba mga boss. Kaya yun, oh, nakita natin yung dulo ng air screw ay naiwan doon sa butas. Ayan oh. Kapag ka ganun, mahirap ituno yung karburador, hindi natin makukuha yung tunay na tuno. Yan, kaya ang gagawin mga boss, tatanggalin. So ito na, natanggal natin mga boss yung dulo na naputol doon sa air screw. So yun, matutuno na yan. So ang ginawa natin na andito sa video na ito mga boss, marami tayong ginawa dito para mapatining natin yung andar. At yun nga mga boss, ang gagawin dito ay yung mahirap ay starting, carburador at tune up lang. So basic na ginagawa, check muna natin yung valve clearance para sa ganun na sigurado natin na maganda yung pagkaka-adjust. Ay dito, no ma-check natin, i-adjust na rin natin kasi sobrang laki ng intake. At yung exhaust naman mas maliit, so baligtad. Kaya yun, i-tune up natin to, ibabvalve clearance natin ng maayos, tapos yung carburador naman ang ating gagawin. At habang nagpapalamig tayo kasi medyo mainit-init pa, binaklas muna natin yung karburador. Kasi yung karburador naman talaga kapag ganyang mahirap paandarin, i-check din natin kung ilan yung pagka-adjust ng air screw. Yun dyan, ayan, ina-adjust natin yung air screw. Binibilang natin kung ilan yung ini-adjust. Ang problema, napansin natin mga boss, nung niluwagan natin yung air screw, hindi gumagalaw yung dulo nung air screw niya mga boss doon sa butas. Ibig sabihin, putol na yon. Kaya hindi tumatono-tono. So yun, kapag putol yung dulo ng air screw, medyo mahirap ang proseso ng pagtatanggal niyan. Pero ako, hindi ko binubutas yan. May mga diskarte tayo dyan mga boss na madaling gawin pero matagal na proseso. Madaling tanggalin pala pero matagal na proseso yun. So basta, yun, pag binunot natin yung air screw na yan, nakikita ko, hindi talaga siya gumagalaw <laughs> yung dulo. So putol yun. Nakaipit na yun doon sa butas. Sa ganitong mga air screw mga boss, kaya napuputol, nagkakaroon kasi ng corrosion yung loob. Eh, parang gakarayom lang yon, maliit. Kapag kasi sinagad nyo yun, mapuputol talaga kasi yan ay tanso lang. Tapos may corrosion na nga yung butas, kaya napuputol. So yan, kita natin. Yan, tanggal ko na. At ayun, yung dulo mga boss, wala. So Medyo pahirapan to. Kasi yung dulo nga medyo matagal na, wala na, hindi na makintab yung dulo. Ibig sabihin matagal na siyang nai-adjust. At kapapalinis lang daw ng carburetor nito, ganun pa rin. Mahirap pa rin paandarin, padyak ng padyak, bomba ka ng bomba kapag ka umandar, lalo na sa umaga, hindi mo pwedeng bitawan kasi mamamatay yung andar ng makina. Bago natin kalikutin yung carburetor, sisiguraduhin natin natanggal natin yung washer sa yung o-ring ng dulo ng air screw. May spring yan mga boss, spring, tapos washer and o-ring. Ayan, yung tinanggal natin. Kung hindi kayo gaano pamilyar, meron naman yan doon sa repair kit, kaya lang medyo iba yung sukat. Mas maganda kung makukuha nyo pa rin yung original na washer at spring sa ayong o-ring. Ginagamit lang natin dyan, matulis lang, magtutulis lang kayo ng screw, sinusundot lang yan mga boss. Kailan tiyagaan, kailangan matsyempohan nyo na yung dulong-dulo yun ang maitulak nyo. And yun, nakita na natin yung problema. So, balik tayo dito sa pag-adjust. So, i-adjust lang natin mga boss. Tapos yun, kasunod na yung kanyang carburetor, i-ayos lang natin. Tapos pag nabunot yun, papalitan lang natin ng bagong air screw. Tapos yun yan, ilalagay lang muna natin sa TDC yung kanyang cam sprocket mga boss. And pinag-iisipan natin kung paano nga matatanggal yung dulo na naputol dun sa carburetor, yung dulo ng air screw. Mahirap yun mga boss. Sundot-sundot lang ginagawa natin doon. Kasi yung iba, may mga diskarte sila, binubutas pa yung carburetor para maitulak. Pero dito, sinusundot lang nga natin, magtitilos lang tayo ng yung screwdriver na maliit yung dulo, pinakamaliit. Parang katulad din doon sa air screw na naputol. Kasi yun, pagka hindi yan natanggal, hindi rin talaga natin matutuno. Wala, bali wala rin yung pagkaka-tune up natin. Kasi yung carburetor naman talaga ang may problema. Kaya, ayan. Yun, barado. Barado talaga yung butas mga boss. Wala na, ando sa pinakaloob yung, ano, yung naputol. I-close lang natin. Saan na ba? Hindi gaano makita. Ayan, yung may tanso mga boss, yun na yun. Yun na yung dulo. So, medyo pahirapan ang pagtanggal nito. Sundot-sundot lang. Kailan pag nakausling ganyan, isang tulak nyo, dapat ay matanggal. Pero pag yan ay napudpud na, hindi nyo na rin yan matutulak ng maayos. Kaya kailangan sure ball yung pagkakatulak. Siguro mga ilang tulak lang, natatanggal naman yan. Pinapatanggal ko na nga mga boss ang valve cover para makapag-adjust na tayo mga boss. Tapos adjust ng compression release. So sa mga ganito mga boss, easy start na yan pagka nagawa natin.
And ayan, sa pagbabalve clearance naman mga boss, hindi naman dapat talaga isang adjust lang yan. I-check nyo rin kapag ka in-adjust kasi yun nga, magkakaiba ng pihit yan. Pag napahigpit kayo ng sobra, wala rin. So ganun ang pag-a-adjust natin. Double check natin kung tama ba yung pagkaka-adjust. Kahit sabihin natin gumagamit tayo ng feeler gauge, ay ayos naman yun. Tapos balik tayo dito sa kanyang karburador. Ayan. Kita naman mga boss, ayun o, sumisilip yung kanyang tanso na yung dulo ng tanso mga boss, ayun o. Napakaliit niya pero <laughs> sakit sa ulong tanggalin yan. So ito na mga boss, natanggal na natin, naputol natin. Hindi natin na ano, bilisan na ito eh. Napalitan na natin ng air screw. So medyo mahaba yung air screw na nakuha natin. Ibang brand yung nailagay. Pero parehas lang yan mga boss. Ayan o, medyo labas. Meron kasing nabibili na yung parang sa original. Ito medyo mahaba kasi replacement lang. Eh, yun. Pero okay na yan. Goods na ang andar niya mga boss. Yan. Ayan. Kahit gano'n na lang po.
Oh, ayos na, no?
Malambot na pong paandarin niya.
Malambot-lambot na yun.
Sa ano po, hindi na nga po patay-patay.
Oo, parang bigla na lang ginamit ko.
Ayan o. <laughs> Maamoy lang.
Parang
<laughs>
napugak-pugak ba?
Oo. Eh, basta kasi pain mo na lang po. Doon dati po talaga, hindi yan maano, hindi yan paandar ng tuloy-tuloy.
Kaya nga, sabi ko binubumba-bumba ko ba? Ano na pa nga ano, namamatay. Nakakanya nga sa akin yung delivery boy ba?
Lagi nga po kayo.
Oo, lagi ganun daw sabi.
Ay di adoro mo na rin lang po. Pag sa umaga po, basta sipain niya na lang. O kaya, pag ayaw man, kaunting pindot lang po ng silinyador. Wala na po choke. Sige po, thank you po.
Salamat Kuya Peter ah. Salamat. Ayos na ito.
<laughs>
Ah,
Sige po.
kaya, salamat po ah.
Thank you po, thank you po.